Eto ngayon yung uulamin namin ng isang buwan guys. Oh, ang grabe, ang dami. Tatlong, uh, tatlumpung kilo. Kasi nga nagkamali yung supplier na binigay. Dapat may ano ito, mayroong skin o yung balat. Uh, imbes na may balat, eh, wala yung ano, naging skinless chicken legs na yung binigay nila. Oh, ang dami. Kaya bukas maghabol na naman kami ng oras. Kulang yung may di-deliver para sa umagang ano, uh, delivery sa mga outlet namin. Kaya sabi ng amo namin, ulamin naman, ulamin namin daw <laughs> lahat. Ang dami guys, oh. Isang buwan din na ano, ulamin namin to. Baka pagkaubos namin nito, ano, tutubuan na kami ng ano, <laughs> pakpak. <laughs> Grabe oh, ang dami talaga guys. Iprito ko na lang to siguro. Tapos ito na ulamin namin, walang magagawa eh. Eh hindi naman namin maibabalik to kasi nga nabuksan na. Kung hindi pa sana nabuksan yung ano, ito na, yung plastic bag, pwede pa sanang palitan ng supplier eh, kaso wala na eh. Nabuksan na. Kaya ito na yung ulam namin. Kaya ito na yung lulutuin ko. <laughs> Isang buwan na ulam na manok guys. <laughs> Magluluto na ako. Binalik ko guys kasi papalitan daw nila bukas. Tatawag lang ng amo namin. Ang dami na namin sanang ulam guys. Isang buwan mahigit sana na puro manok yung inuulam namin. Kung hindi <laughs> pinabalik yung ng amo namin yung ano, yung halos thirty kilos na karne ng manok. Tinawagan niya yung ano, yung supplier, yung pinakaboss ata nila, yung kinausap niya. Tapos ayun, pumayag yung pinakaboss ng ano, supplier namin ng manok na palitan. Ay, grabe talaga oh. Ulam na, binalik pa talaga. <laughs> At saka kanina, kumukuha na ako ng ano, uulamin namin sana. Lulu- magluluto na sana ako. Kaso nga, ayun nga, biglang tumawag yung amo na. Ibabalik daw namin bukas. <laughs> Papalitan nila. <laughs> Napurnada pa tuloy. Kaya ginawa ko na lang, gina- sinabihan ko yung katrabaho ko na ano, na taga Myanmar na magluto na lang siya ng ano, magprito siya ng cutlet. Yun na yung ulam namin. Saka yung itlog ng ano, langgam. <laughs> Inulam ko.